Ngayong gabi, makaka-hangout po natin sina JM, DJ, JC, Pan, Migs at Win. Palakpakan naman dyan para sa P-Pop Boy Group 1621BC.
BC.
Shout out! Hi guys!
Ay po!
Okay, kamusta naman kayo? Parang
Ayos.
nakakain na ba kayo? Kumain na kayo ng dinner?
Yes po!
Ay, yes po, yes po.
Kumain na po.
Kanina!
Kasi ba,
Marami po kami kinain, hindi po gutom pa.
Merienda po, merienda.
merienda pa lang, wala pang dinner.
Yes!
Hindi
Wala pa po.
Wala pa.
naman kayo mga jeta, no?
Diet din po, diet.
Hindi naman po.
Yung iba
Diet, diet.
Yung
diet.
Minsan po, minsan.
iba, yung iba.
Sinong nagjejeta sa inyo?
Ako, ano po,
Ito po lagi si JM.
Oo.
Oh, bakit?
diet.
Tabain ka ba?
Hindi po, ano lang po, minimaintain ko lang po yung ano,
Lifestyle.
Ito natatakot sabihan na ano.
healthy lifestyle.
Ano?
Oo.
<laughs>
Tumataba na siya.
Ganun ba?
Oo.
Kaya di na po siya kumakain.
Bakit? Ah, yun, masama
Opo.
Oo.
yun. Oo. Kasi eat healthy. Eat healthy lang.
Yes.
Okay, so kamustahan tayo? Kwentuhan nyo naman kami. Bakit 1621BC? Sounds like a Bible, ah.
Yes,
Diba? <laughs> Bakit 1621 BC yung pangalan ng group ninyo?
Ano? Ano po yung 1621 po? It's an angel number. Angel number.
Ah, kaninong angel number?
And ano po siya? Wala po siya specific na ano eh, ba yung number po yan is it means fulfillment, success, and hope. Ano po. And yung BC, may kanya-kanya po kaming meaning doon.
Ah.
1621 BC.
O sige, magsimula tayo. Anong ibig sabihin ng BC para sa'yo?
BC naman sa akin is beautifully charming.
Oh, okay.
Yes.
ako naman po yung BC for me is ano, boldly captivating.
Wow.
Sa akin naman po, Boundless Courage.
Oh.
And sa akin naman po is believe completely po.
Sa akin po, Blessed Circle.
Oh, wow.
And lastly, sa akin po is beyond complete.
Yes, yours? Oh, bongga.
Yun. Ang dami po.
Ano po?
Kaya pala may mga BC, hindi
<laughs> Ang dami.
Yes.
ba? So yun nga, pag-usapan naman natin yung ating debut EP or the extended play.
Yes.
Ano-ano ba yung maaasahan ng mga hindi pa nakakapakinig nito?
Naku, this EP po kasi is all about love po. Bali, nung nag-listening po kami ng music namin, talagang nag-decide po yung management namin together with the group talaga na kailangan pangmasa po yung maririnig na kanta. And puro, kailangan makaka-relate po yung masa. So, more about love po yung mga pinili namin na song. And sobrang pinaghirapan namin po itong i-record to the point na umaabot pa po kami ng madaling araw.
Madaling araw.
Madaling araw.
Yes po.
Oh.
Tapos ano din po, at sinulat din to ng mga bigating composers ng Star Music.
Composers. Star Music.
Oh, bukod ba kay Tito Jonathan Manalo, sino pa ba ang ano?
Star Pop.
Sir Rox.
Si Sir Rox
Rock.
Sir Rox Santos.
Santos, Sir Kik Salazar.
Oh, Rox Santos.
Sir Joel Mendoza.
And those songs po, hindi po siya isang style lang or genre. Nag-R&B, R&B, ballad, pop.
Yes. Iba-iba.
So nag-explore kami ng iba't ibang genres, different genres to showcase na kaya namin.
Different genres po.
Is it like beyond your comfort zone?
Yes.
Yes po.
No, na ano, You explored.
Yes po.
Oh yeah, BC rin yon.
<laughs> BC.
BC nga lang. Beyond comfort zone.
<laughs>
But anyways, yun nga. So it's also beyond your comfort zone. Pero pagkatapos nun, how did it make you feel na, uy, achieve naman pala natin yung ano eh, ganun genre, di ba? How did it make you feel after na narinig nyo yung pinakang final na for release?
We feel beyond complete po talaga after po namin ma-record and marinig po lahat ng song po namin. Kasi kahit kami po, nung narinig po namin yung mga na-record po namin song, nagulat po kami sa kinalabasan po. And ngayon po, nakikita rin po namin na nagugustuhan po siya ng mga nakikinig po sa mga songs po na nirelease namin.
Mm-hmm.
Saka po, ano po kasi yung inspiration po namin sa music po namin is ibalik yung mga NSYNC vibes, Backstreet Boys.
NSYNC, Backstreet Boys.
So, nung narinig po talaga namin yung final output ng mga songs, natuwa talaga kami kasi po, parang kahit papano at this year po, at this time Po, na ibigay po namin kahit papano sa mga ano, listeners.
Era. Kahit Gen Zs kami.
Yes.
What's with the boy band during the 90s that made you want to sort of revive or yun yung gawin ninyong kumbaga batayan ng grupo nyo naman? Ikaw kasi ang lakas mo maka Justin Timberlake. No? Bata-bata pa siya!
Idol niya yun!
Idol niya.
Diba? Justin Timberlake yung aura mo with the matching bidi-bidi sa leeg.
Yes, sir.
Pero bakit yun nga? Bakit boy band of the 90s ang mga feel nyo naman?
Kasi before, in their ear kasi, parang the way they sing, like, from the heart talaga, like, you can feel the soul when they sing, like, from the harmony pa lang, like, paano sila kumakanta, may feel mo talaga.
Soul, no?
And yung music, maganda talaga sa tenga and may feel mo siya.
Mm-hmm. Pero kilala nyo pa ba yung mga boy bands ng 90s?
Yes, kilala ko. Oh.
NSYNC.
NSYNC.
NSYNC, Westlife.
Backstreet Boy, Westlife, Boyz II Men.
Boyzone, Boyz II Men.
Boyz II Men.
Wow.
All for One.
Aha. So talagang pinapakinggan nyo, no? Kinikwento na lang ba ng nanay at tatay niyo, <laughs> di ba? Or mga tito. Old school, ha? Parang new soul, old school.
Yes.
Like,
But meron sa amin, yung ano, meron din sa amin influence sa ano, K-pop.
K-pop.
And some of us are Western.
Yes.
Yung ano, edge din siguro sa group namin.
So parang pag pinagsama, yun na siya, 1621 Ayun.
Yeah, BC.
Eh, talagang dapat talagang abangan natin yan, di ba? And you said nga, di ba, puro love songs, no? Speaking of love, ano ba yung mga balak ninyo this Valentine's Day? Kasi bukas na yan. Ano ba? Parang isa lang ang may jowa dito, ah.
May ka-date po ako bukas.
Sino ka-date mo?
Yung coach po na.
May training bukas.
<laughs> Po kasi
May training bukas.
May training
Bukas.
Wait, coach lang?
namin yung isa't isa.
Voice coach ba ito o coach for workout?
Dance dance.
Dance.
So how many times in a week do you rehearse for your choreography?
As of the moment, As of the moment po kasi, bale, binabalance po namin yung mga promotion ng EP po namin and at the same time training.
Songs namin.
So, as of the moment, parang 3 times a week po kaming nagte-training for dance lang po.
Wow, grabe. Eh, dun pa lang papayat ka na eh. Hindi mo na kailangan mag-dieta.
Shoutout po pala sa mga coaches namin.
Sige, go!
Yeah.
Shout out Coach Aaron and Coach King.
Coach Aaron.
Shout out.
Coach King, Coach Arnie.
Yeah.
Shout out.
Coach Aaron, Coach Arnie.
Oh, Coach, ah. Bukas promise, maaga sila. <laughs> Hindi po sila malilate, di ba?
Let's go.
Oy, eto yung mga fanay ninyo saying hello kay Sir Kiam. Baliktad yung pangalan niya eh. Pero ayan, sandali. Si Alexa Yumul, love na love kayo. Shout out daw sa inyo.
Hello, shout out.
Shout out,
Alexa Yumul. Si Jessa Sabeniano. Rowena Tabugar. Love you guys.
Yeah! Mama ko yan. What's up, ma? Kamusta ka, ma?
Shout out to my mom.
Tita.
I love you, Mama.
Shout out to my mom din.
I miss you. Kamusta, ma?
Ayan. Sir, sa ano, Marie Chris to eh. Marie Chris ang name niya, binaliktad niya. Marie Chris Tabugnam. Zemog.
Marie Chris.
Oh, baliktad rin.
Hello po.
Marie Chris Gomez. Ayan, yun yun.
Shout out po, shout out.
Thank you po.
Name niya, si, what's this? Jillian Villanueva. Ang popogi nyo! Sabi, oh. Ang dami kasi O. Ang popogi nyo! 61BC, sabi. Si Barbara Salazar, nagsha-shoutout din. Ayan. And, ayan, si Jess again and your mom. Ayan, ah. Okay, teka, sandali. So, habang nag-hello tayo siya ma-shoutout on cam. So, yung ating self-titled EP, bakit ganun yung title din? Self-titled EP. Bakit?
Kasi po gusto po namin na ano na parang i-promote po kung ano po kami as a group. So kaya po self-titled EP po yung ginawa. Wala po kaming nilagay na title kasi po parang gusto namin na kami po yung makilala doon sa buong anim na tracks, sa buong anim na songs.
The album itself represents us.
Us. Yes.
Parang napakinggan ko a few of the
Songs
Yes
songs on an online well, yung binabayaran, na kulay green yung logo.
Digital platforms.
Oo, ganyan, oo. <laughs> Parang ano, very catchy nga siya.
Yes po.
Diba?
Ano po, so far po, ano pong paborito nyo sa EP namin?
Well, yung Tofu Nice.
Wow!
At saka, meron kayong yung pinakang marami. Ano na nga yung title? Wait ah, nasa dulo kasi ng dila ko, pero pinapakinggan ko siya kanina. It's
Ikaw, ikaw po ba?
Laruan?
Yes!
Ikaw, ikaw.
Laruan.
Laruan.
Laruan. Meron doon paulit-ulit na word eh. Yun nga yata.
Pinaglaruan.
Yun, oh, diba? Napakinggan natin yan kanina habang nagme-makeup si Tita. <laughs> So, ayan, yung Tofu, yung Thinking of You. Very catchy rin yung title kasi, di ba?
Yes.
Parang ginawa yung acronym, Tofu.
Tofu.
Kasi sabi ko nga nung una, ano ibig sabihin ito? Tofu tokwa, ganyan. <laughs> Tapos, okay, thinking of you pala yung ibig sabihin. Sorry naman sa pagkatita ni tita, di ba? <laughs> Pero, yan, you were asking me, di ba, if I had a personal favorite sa mga songs ninyo. How about you guys? Meron ba kayong mga personal favorites o lahat paborito ninyo?
Actually, ano po, iba-iba kami ng favorite po.
Opo.
Ako po, ano po, ang pinaka-favorite ko po dito yung Handa Na Ang Puso.
Favorites.
Kasi ballad po siya, tas nahirapan kami dun sa song. So, nung narinig po namin yung final output, parang, shit, pwedeng pang, ano, pang teleserye.
Chef.
Opo.
Chef!
<laughs> Chef!
Chef! Chef,
Chef!
Chef!
pwede!
Chef!
Chef.
Chef.
Chef!
Chef, pwede! Oo, oo.
Chef!
Chef.
Chef!
Chef.
Ako same po tayo ng favorite. Lalo na po yung bridge part ng Tofu.
Uh-huh.
Pakinggan niyo talaga yun, guys. Grabe, magugoosebumps ka talaga.
Mamaya, pwede bang humingi ako ng sample?
Of course.
Pero bago yon, kasi 'di ba sabi niyo nga medyo nagkaroon kayo ng challenge, no, sa pagbuo ng iba't ibang mga
Sure po, sure.
Songs.
songs ninyo doon sa EP ninyo.
Yes, ma'am.
Were you also hands-on, like how you want to sing it, kung saan yung kukulot, kung saan yung i-stress yung words?
Ay!
Were you hands-on with that na parang, sandali po bago natin i-record, para mas maganda po pagka ganito yata, pwede pong
Ito po. Ito.
Oo.
i-try lang natin? At pinagbigyan din naman ba kayo ng arrangement?
Yes po. During the recording session po namin, pag every time we're in the studio, may yung songwriter po, nandun po talaga nag-guide sa amin and minsan may nagbibigay sila ng adlibs and me also nagsasuggest din ako ng adlibs if ma-approve man, okay. And also sa boys, nagsasuggest din ako to add adlibs sa song. Ganun po siya.
How about the choreography? Uy, parang mas maganda pag dinagdagan natin ng ganito. Pak, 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 gano'n, di ba? May gano'n ba?
<laughs> May coach po kami daw.
Oo nga.
Coach po sa dance.
May coach po.
Pero ano naman po, nung last time with Coach Aaron naman po, parang meron kaming isang ano po, isang session na pinag-choreo niya po kami.
Session.
Nag-ambagan po kami ng mga steps.
Yes.
Steps.
Wow.
Each one of us po nagkambag na isang step para mabuo yung pyesa na yun.
Yeah.
So,
Kamukha mo si Wowie de Guzman. May nagsabi na ba sa'yo niyan?
okay na gusto ko.
Oh, di ba? Ito kamukha ni Wowie de Guzman.
Wowie.
Ito kamukha ni Albie Casino.
Hello po. Albi.
Albi.
Di ba? Nung bata pa si Albie. Nung bata-bata pa si Albie Casino, kamukha mo.
Albi. <laughs> Si JM.
Eh, sino? Sino kamukha? Ronnie. Oh, ay, oo nga. Donny Pangilinan.
Wow!
Oo nga.
Parang dumi pa. <laughs>
<laughs> Ay, ikaw nagsabi kaya!
Dumi pa.
Medyo joke lang.
Ginawa yung sarili.
Sobra ka! <laughs> Dinigrade yung sarili.
Hindi. Pero ka-vibe niya talaga si Donny, di ba?
Arrive niyo po.
Oo.
So may bell na ba sa buhay ni...
Wow!
Wala po eh, broken po ako. <laughs>
Oh!
Real talk po yun.
Oh, eh. Oh, sakto, may add to heart
Ano?
Joke lang.
kami. Pwede ba? Pwede. May add to heart kami bukas eh.
Meron. Meron dyan.
<laughs> Pwede? Gusto niyo ba? <laughs> Why not, di ba? Si Geraldine Bacanto Ledesma, sabi niya, new generation boy band, keep it up. Si Dear Win, sabi niya, Soar High, 1621BC. Ayan, ako grabe, ang gagwapo niya raw talaga, sabi ng mami mo. <laughs>
Wow! Tita!
Love you, me.
Si Kirsten Ashley Ortiz, ang gwapo so much talaga. Ganon, di ba? Sabi ni Katrina B.
Wow.
Alba, ang gwapo naman ng mga bebe namin. Ayun talaga. Lahat bebe niya. Okay, so yan na, bago natin patugtugin yung album, yung Tofu,
Ikaw at
Ikaw at
what is it?
ikaw.
Ikaw at ikaw.
ikaw.
Ikaw at ikaw.
Ikaw at Ikaw. So before we play Ikaw at Ikaw, unahin muna natin yung Saan ba nila kayo pwedeng makita? Like your socials and for example, like school tours or whatever, where can they contact you guys?
JC ko. JC.
Para po sa marami pa pong kulitan and kwentuhan, follow us on our social media accounts, 1621BC_ po at X, Instagram, and Facebook po.
Yan.
Meron din po kaming YouTube. And meron po kaming following shows na
Yes,
Yeah.
lalabas.
go ahead. Kailan, saan, saan?
And meron po kaming
Ayan, on February 15 po, meron po kaming Wish Bus.
Wish
Oh,
Wish 107.5 Wish
107.5.
Sana pumunta kayo sa Pampanga.
Bus po. Sa Pampanga.
oh wow,
Pampanga, guys.
Pampanga West po.
Punta kayo, guys.
babiyahe pa kayo dun, ha?
Yes
Yes
Yes po.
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 And ayun po, for more updates po dun sa mga shows namin, para sure po, follow na lang po yung social media accounts po namin at 1621BC
Mahaba-habang biyahe yun. Mahaba-habang kantaan.
PC underscore.
underscore po.
Underscore. Tas lalabas yun, yung lahat ng pangalan namin.
Okay.
Lahat ng pangalan.
Ayan.
DJ, JC.
Okay. So, pwede bang humingi ng sample ng Tofu?
Okay.
Tofu muna, sir.
Kahit chorus lang.
Sige, tofu muna.
Yan. Para mas mapawaw silang lahat kasi we have to prove them wrong, guys. I know that you guys are all pogi and guwapo, pero we have to give them more than that. Hindi ba? Na that you guys are not just pretty faces, you guys are not just pogi, na punong-puno rin tayo ng talent, hindi ba?
Alright.
Hindi lang po sila pogi, hindi lang sila gwapo, hindi lang po sila physically appealing, kung hindi, maibubuga rin naman ng ating mga bagets, di ba? So ayan, parinig naman ang Tofu para sa mga listeners natin.
Ready?
Ayun yung key.
Okay. Metro, ready? 5, 6, 7, and.
So many nights I'm just lying awake.
Lying awake,
So many times I'm just dying to see your face. I'll make it right just to make you my view all day.
make you my view, oh, make you my view all day.
You and I, we can make our escape to paradise where the skies are never gray. Baby, I finally met my fate. And I've got to say, every second of the day, I think of you.
Nakakabitin naman yun.
Pwede ba?
Nakakabitin naman yun, pero mas maganda, eh, karirin nyo yung kanilang extended play. Saan pwedeng
Yes!
Yes!
mapakinggan ba ito?
Yes po.
Saan-saan natin pwedeng mapakinggan?
Ayan, available na po ang aming 6 tracks po on... Pwede pong sabihin?
Yes, go ahead. You can use the mic para mas marinig ka. Yes, go ahead.
And available na po yung aming 6 tracks po. On all digital platforms po. We have Crush Crush, Laruan, Handa na ang Puso, Simpleng Tulad Mo, Tofu, and Ikaw at Ikaw.
Ikaw at Ikaw.
Ayan. Dahil nasa radyo kayo, and today is World Radio Day.
Wow.
<laughs> Thank you for gracing the show during World Radio Day. Gagawin ko kayong mga DJ. Wow! <laughs> Oo, di ba? But Papa, gusto niyo rin yan? Grabe yung mga, may mga crush sa inyo dito. Ano, <laughs> ayaw nilang pumayag ng hindi daw marinig yung Ikaw at Ikaw. Mas gusto nila ng acapella. Pwede raw bang,
Yes po.
Sure po. Alright, let's go, let's go.
Ikaw at Ikaw din na acapella. Bago Oo, bago yung kayo yung mag-i-intro ng ano.
We got you, we got you.
Walang hanggang pag-ibig.
Ready, 5, 6, 7.
Walang hanggang pag-ibig, pangako di ba natin, kailan may hindi bibitaw, that's a promise. Dinggin mo ang awit, sa puso nang gagaling, laging pipiliin, ikaw at ikaw palagi, ikaw at ikaw palagi, ikaw at ikaw, laging pipiliin, ikaw at ikaw.
Parang may mga hugot talaga tayo eh. May mga personal bang hugot to, ha?
Wala
Meron?
<laughs> Single lahat eh.
Ah, oo.
Pero bagay po to sa mga broken ngayon.
Oo, di ba? Parang may mga gusto kayong balikan kasi, ikaw at ikaw.
Hindi na po binabalikan yung mga taong dapat hindi na
Oh, sabi ko na may hugot to eh. Sabi ko na eh.
Joke lang, joke lang.
Bakit? Ano bang ginawa niya sa'yo?
Hindi, joke lang po yun.
Aawayin ko yan! Hindi!
Joke lang po, joke lang.
Bata, bata, bata. Anong ginawa sa'yo niya?
Bata,
Malditang bata na yan, ha?
Career first muna po.
Umapi-api sa'yo. Hindi, nobody makes api-api may mga pamangkin, ha?
Oh!
Hindi pwedeng ganyan, ha? Pinaiyak ka.
Hindi po, joke lang po yun.
<laughs> Oy, baka naman ikaw nagpapaiyak, ha?
Alo, hindi po.
Alam mo kasi balita ko yung mga ganyang kulay ng buhok. Mga...
Hindi, grabe.
Ayan o, kasi yung mga ganyang shade ng Ano?
Yung mga gantong kulay po ng buhok, ano, sila po yung ano, simple lang tapos mabait. Yung wala pong ano, alam sa love.
Oh, wow!
Ano lang, ang alam ko lang po mahalin yung magulang.
Parang ano, parang simpleng tulad mo lang, no?
I was about to say that kasi magka-shade na tayo ng kulay ng buhok. Darker lang yung kay tita. <laughs> Okay, so eto na nga, medyo naudlot kanina, but since today is World Radio Day, mas maganda kung kayo ang mag-intro nung kanta para mas marinig nila yung buong song, hindi ba?
Yes.
Yan.
Yes po.
So introduce yourselves again and then collectively known as, tas bato nyo na, basta kayo yung mga DJ
Kung magiging DJ ako, anong pangalan ko?
Ikaw, ano gusto mo?
DJ, DJ.
Oo, pwede. DJ, DJ.
DJ.
Parang ano, di ba pag yung sa Ilocano, DJ, DJ. Charot! <laughs> O, di ba? O, DJ, DJ. O, DJ, DJ. O, di ba? Ako po si DJ, DJ. O, ganyan. O, di ba? O, sige, go.
Hi,
Hi guys, I'm JM.
I'm JC.
I'm Migs.
I am Win.
I'm Pan.
I'm DJ.
And we are 1621BC.
And now sa song namin ngayon, this is part of our EP. It's called Ikaw at Ikaw. It's written by Sir Kik Salazar under ABS-CBN Music Star Pop. So, enjoy!
Enjoy, guys.
Enjoy guys.
Enjoy, guys.